Salita ka na lang para mamaya hindi na mag-voice record. Sabi mo ano, denengdeng.
O, sabihin mo na.
Ano na? Ano magsalita? Saluyot, oh, saluyot, oh, ganda, oh. Yun.
Okay.
Atras, sa akin agad. Okay na.
Ilan?
Oo lang. Ano na yan?
1, 2, 3.
Ito masarap yan.
Ilaw. Okay na, 1, 2, 3 na.
Ang luya.
1, 2, 3.
Yan lang. Oh.
Ayan na.
Cut. Ang bagoong. Ano pa kita ito? Pritong isda. Okay mo lang yan. Sa kabila na. Okay.
Okay.
One.
Okay na, 5 na.
Dali! Two. Okay na. Hanggang matapos ako, huwag putulin yan. Tutok mo.
Mga ilang minuto ba yan?
Basta pag sinabi kong game, huwag mo ano yun.
Dua mahani mo
Tutok mo. Oh.
Babae
Napakasarap kumain. <clears throat> Gulay. Saluyot, ano yan? Salita.
Alugbati, saluyot, okra, kamote.
Tsaka talbos ng kamote. Meron pa, ampalaya.
Ayan, dahon ng ampalaya.
Salita ka.
Meron pang sahog na prito. Ayan. Pritong galunggong, saka sinahugan ng pritong isda.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Ano na ko ka? Ilocano? Loko.
Oo, lutong Ilocano.
Asa mo? Punta ka na lang.
Ayan ang kanilang mga recipe ng mga lutong Ilocano.
Sa akin.
Mga talbos-talbos saka binagoongan. Mahilig sila sa mga bagoong.
People.
Ayan ang mga nagpapahaba ng buhay. Ang mga isdang ano, saka gulay-gulay. Ayan, ganyan lang ang ulam doon sa probinsya nila. Sapat na.
Ben, kuha ka tubig, Ben.
Ha?
Tubig, inumin. Okra.
3 minutes.
Yan na.
3 minuto.
Hindi na ako kumain. Naparami lagay ko ng kanin. Ay, meron akong kumain.
Kaming balay na mabuti na ito.
Meron kasi ako kumain na ito. Mga gulay-gulay.
Mas mapapagis. Ito lang kita.
Ang sarap. Sabi nga ni Boy, ano, Chef Logno, ang sarap.
Sabi.
Pagpaalam na. Lalo ko na, salita ka na.
Madamo.
Hindi ko na lamang. Hindi ko na kaya ubusin. Salita ka. Salamat.